Pinanganak sa Barangay 169, Caloocan City noong August 6, 1971. Si Trillanes ay nagtapos sa Philippine Military Academy bilang cum laude noong 1995. Meron siyang master's degree on public administration mula UP Diliman at meron ding mga postgraduate program on national and international security mula sa Harvard University sa Estados Unidos. Bilang dating sundalo, si Trillanes ay nabigyan ng mga medalya dahil sa ilang naval operations laban sa mga terorista, smuggler at mga pirata. Bukod dito, binigyan din siya ng parangal sa pagsagip ng 32 survivors mula sa limang bago ang mga bulok na sistema sa pamahalaan. Nilabanan ni Trillanes at ng kanyang grupong Magdalo ang korap at mapang-abusong rehimeng Arroyo noong July 2003 sa ng isang malaking unit sa Navy. Dahil sa kagustuhang mabago ang mga bulok na sistema sa pamahalaan.
Okay. Kaya isipin po natin sa mga sandaling ito, ito na po yung pagkakataon natin na baguhin ang ating sistema. Ingatan po natin ang ating mga boto. Huwag na po tayong magpaloko. Para po sa mga anak, mga apo, ito na po ang tunay na pagbabago, ang walang bahid korupsyon, ang para sa tao, para sa tao. Ang Team Trillanes, ipaglalaban ka
Sa
para sa ating lahat.
Noong 1998 sa kasagsagan ng isang super typhoon. Nagpalabada rin si Trillanes sa pagtanggal ng corruption sa procurement system ng isang malaking unit sa Navy.
Hindi po, hindi, walang iwanan dito. <laughs> Kayo po ang bida rito, no? Ah, opo, kasama kayo. Yeah. So, ganito po ang gagawin natin, ha? Babalik po kami sa inyo para ibigay yung mga programa na yon. Hindi po ngayon yung tamang panahon para dyan. Yun lang po ang aming mensahe, no? At sana makaasa po ang Team Trillanes sa suporta ng Barangay 6. Mabuhay ang Barangay 6!